Oo. Upo muna tayo, Dexter. Upo muna tayo. Upo muna tayo. Dexter.
Oy, Dexter!
Uy, nandito si Kuya. Kuya Mario, Dexter.
Laki-laki mo na ngayon, Dexter!
Laki na kayo si Dexter. Binata na talaga, Kuya.
Laki na ni Dexter, oh!
Oh.
Laki-laki na.
Ang ano to si Dexter, matalino to. Nag-ano to si Dexter, Kuya, nag nag nag-aral na to, oh. Tingnan mo.
Uy, nag-aaral ka na pala ngayon, Dexter.
Oh, nag-aral ng ano. Dito ka, dito ka, dito. Dito ka. Dito.
Ano kayo?
Bakit, Kuya?
Tol! Magbili kayo ng pangmerinda doon.
Ito, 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 no. Ang merinda?
Sa, oh, sa tindahan.
Kami ni Dexter dalawa.
Oo, oh, kayong dalawa. Oo, huwag mo ba yan si Dexter? Doon ka, Dexter. Samahan mo si Tito Kasyo mo.
Tayo, Dexter, bili tayo ng ano?
Bumili kayo ng tinapay.
Pang-snack.
O, pangmerinda natin. Samahan mo doon.
Oo.
Punta kayo doon sa tindahan.
Di, ikaw na lang, Kuya. Ikaw na lang magbili, Kuya, kay si Dexter. Ayaw, ayaw tong mo ano, eh, ayaw makinig, oh. Tingnan mo.
Huwag mo utusan yan. Eh, wala ka bang isip? Ano yan? Aso yan. Utusan mo mag magbili? Ikaw na lang. Kay may ano ba ako?
Ako pang utusan mo, Kuya.
Mag
Si Dexter na lang.
maghanda ako ng pang ano, pang ano natin? Soft drinks.
Hindi ko alam yung bilihan doon.
Diyan lang.
Na, ayaw ko. Si Dexter na lang kung gusto mo.
Huwag yan. Wala ka bang isip?
O, tingnan mo. Oh.
Eh, walang kalam-alam yan.
Na, basta ayaw ko, Kuya.
Utusan mo yung aso ng aso.
Kung gusto mo, si Dexter lang utusan mo.
Di, dalawa kayo. Dalhin mo si Dexter. Para maka, makamerinda tayo.
Basta ayaw ko, Kuya. Basta, basta ayaw ko. Bahala na. Bahala hindi ako makakain. Basta ayaw ko.
Naku, gutom, gutom mapabot natin.
Na, basta na. Ayaw ko. Dexter.